Sumainyo ang kapayapaan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako'y nangungumusta sa aking mga ina.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ina at mahal na mga esposa ng aking
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ama na siyang nagtakda sa bawat isa sa inyo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dahil kayo man ay nirapat niya ng mga tagapaglingkod ng ubasakin.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Hallelujah.
Peace, puro peace.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako ang hari ng kapayapaan. Ako si Jesus
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
na inyong napagmamasdan sa krus na yan.
Hallelujah, hallelujah.
Nakabayubay. At inako ko ang lahat ng inyong mga kasalanan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kung kaya't aking mga anak,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
nawa kayo rin ay magpakasakit alang-alang sa inyong mga kapwa, alang-alang sa pag-ibig ng Diyos.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dahil dyan,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
kapag ito'y naisapamuhay na ninyo,
Hallelujah, hallelujah,
lalo kayong bibigkisin ng pag-ibig at pagkakaisa ng Diyos.
hallelujah.
Yan ay inyong tanggapin, aking mga anak.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Mga pagsubok man yan, mga pinahintulutan man ng Diyos na maranasan ninyo bilang kanyang mga alagad at itinalaga sa kawang ito.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yan ay inyong pasalamatan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dahil yan ang magdadala sa inyo sa liwanag.
Hallelujah, hallelujah.
Liwanag na tatanglaw sa sanglibutan ito. Liwanag na magbibigay pag-asa doon sa mga kapwa ninyo
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
na may mga kapighatian sa buhay, na may mga nararanasan
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ng lungkot at sakit, hirap sa kanilang mga buhay. Kaya't napakapalad ninyo, aking mga anak,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
na kayo ay naririyan, masaya, may kagalakan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bitbit ang pag-ibig ng Diyos sa bawat paghayo ninyo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bitbit ang liwanag na itong tatanglaw sa mga nagdiriwang.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kung kaya't huwag kayong manghinawa,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
gawin ang nararapat bilang tagapaglingkod ng Diyos, bilang inatasan na tagapaglingkod sa inyong mga kapwa,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
bilang inatasan na tagapagpagaling, bitbit ang pag-ibig at kagalakan Upang sila man
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
ay tunay na maunawaan kung ano ang katotohanan.
Hallelujah.
Ako, aking mga anak, ang katotohanan, ang aking salita, salita na inyong ipinapalaganap, salita na inyong ibinabahagi sa kanilang lahat, salita na magliliwanag ng kanilang nagugulumihanang kaisipan, salita na magbibigay daan tungo sa ganap na buhay at kasyasya, tungo sa buhay na walang hanggan.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't aking mga anak, sa pamamagitan ko, kayo ay makakarating doon sa inyong pinapangarap dito pa lamang sa lupa, na maisasakatuparan ng inyong amang nasa langit, na maisasakatuparan sa inyong mga buhay magpakailanman. Kaya't aking mga anak, gawin ninyo ang nararapat. Igugol ninyo ang inyong mga buhay na natitira sa pagkakataong ito, na kayo'y binibigyan ng Diyos ng mga pagkakataon upang maituwid ang hindi tuwid na daan na inyong pinagdaraanan. Kaya't aking mga anak, mahalin ninyo ang inyong kapwa, ipanalangin niyo sila. Huwag kayong tatangi ng inyong mga paglilingkuran. Mamalasakitan, mamahalin, patatawarin, at bibigyan ng mga mabubuting aral. Babahaginan ito upang sila man ay maging lingkod ng Diyos. Sa darating na panahon na kayo man ay makakamit ang parangal ng Diyos, yan ang magpapatunay lamang na naisakatuparan na ninyo ang pangarap ng Amang Diyos na makapangyarihan sa bawat buhay. Kaya aking mga anak, huwag kayong hihinto, huwag kayong magsasawa na paglingkuran ninyo ang inyong mga kapatid, ang inyong kapwa, ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong mga kaibigan at marami pang kapwa ninyo na nag-aantay ng liwanag na yan, na sila man ay masilayan yan sa inyo, sa bawat isa sa inyo, upang matanglawan ang kanilang nadilim lang kaisipan. Buhay na madilim, buhay na walang pag-asa, buhay na Naghahanap ng kaligayahan, kasaganaan. Buhay na naghahanap ng kalayaan tungo sa buhay doon sa kaharian ng Diyos. Kaya aking mga anak, magkaisa kayo na magmalasakit sa inyong kapwa, mahalin at patawarin, paglingkuran ng tapat hanggang wakas ng inyong mga buhay. Dahil yan ang inyong pinanumpaan sa Diyos, pinangako sa Diyos, na magpakailanman kayo'y maglilingkod sa kanila. Dito pa lamang sa lupa, sila'y inyong paglilingkuran magpakailanman at hanggang sa wakas ng inyong mga buhay. Tulad ko, aking mga anak, marami man akong hirap at sakit na naranasan sa aking pagmamahal sa inyo. Subalit sa aking pag-ako ng lahat ng inyong mga kasalanan, naranasan ko ang kapighatian, naranasan ng aking mahal na ina ang tarak na masakit sa kanyang puso ng mga pag-aalimura, pag-aalipusta, pangungutya sa akin bilang kanyang bugtong na anak. Subalit, ako'y nagtagumpay. Kaya, alalahanin ninyo na kayo ay mga alagad ng Diyos na magtatagumpay din sa darating na panahon. Hanggang sa wakas ng inyong mga buhay, ialay na ninyo ang lahat ng iyan na natitira ninyong lakas, natitira ninyong talento sa kanilang lahat upang kayo ay maparangalan din ng Diyos tulad ko. Dahil siya ang magpaparangal sa bawat isa sa inyo, hindi kung sino pa man. Aking mga anak, asahan ninyo ang lahat ng ito na inyong makakamtan. Ang siksik-liglig na pagpapala na inyong pinanghahawakan na pangako ng Diyos sa bawat buhay ninyo. Sa bawat mahal ninyo sa buhay, ay kanyang iingatan at ililigtas magpakailanman. Ito ang pag-asa na binitawan ng Ama sa bawat isa sa inyo. Ito ang kanyang pangako na tapat at tunay na hindi napapako. Kaya aking mga anak, narito kami upang kayo ay pangunahan at gabayan. Upang kayo ay tulungan. Nariyan ang aking mahal na Inang Birheng Maria, Ina ng langit at lupa, na kayo'y sasamahan sa pananalangin, tutulungan sa pananalangin, maging sa mga kaluluwang nasa purgatorio, mga kaluluwang ligaw, hindi lamang sa buhay na inyong paglilingkuran. Sa pamamagitan ng aking liwanag, kayong lahat ay sama-samang magtatagumpay. Kung anuman ang sigalot sa bawat isa, ito'y papawiin ng Diyos.
Mga sakit ng inyong kalooban, mga damdamin na inyong nararanasan, iyan ay papawiin ng Diyos at magiging maayos ang lahat dahil siya ang Diyos ng kaayusan. Siya ang Diyos ng kapayapaan. Siya ang Diyos ng lahat ng bagay. Maraming salamat, aking mga anak. Sumainyo lagi ang aking paspas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen.
Amen.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.
Praise.